Gets kick.
Magandang araw po sa ating lahat mga Kapinoy. Kumuha nga po pala ako ng permit kanina sa ating barangay. So meron po tayong order na manok or meron tayong shipping papunta po ng Roxas Isabela this coming September 13.
So meron pong umorder sa atin. Ito po isasakay natin doon sa Victory Liner. So nag-inquire po ako doon kahapon kung paano po ang sistema. So pagka po pala magpapaship ng mga manok is kailangan po natin ng mga permit. So yun po yung nilakad ko kanina at nandito po yung mga manok na ipapadala natin sa September 13 mga Pinoy. Ito mga Kapinoy, yung ating ipapaship sa October, ay sa September 13. Yan mga Kapinoy. Di tayo sa kabila, butas. Ayan oh. Kuwan po yan. Dalawang basilan, tapos dalawang parawakan. So yung pong isa is mitlog na mga Kapinoy. Yeah. Ayan po oh. Mitlog niya oh. Isang itim na yan. Yan po yung parawakan natin na black. Tsaka po isang parawakan na gray. Yan po mga Kapinoy. And then yung dalawa na yan is basilan po yan. So ship po natin yan papunta ng Roxas, Isabela. At saka po may din pong kasama yan mga Pinoy na na mga darag. So sisiw po ng mga darag is 10 sisiw na darag mga Pinoy yung order pa. Yung pong apat na yon, dalawang parawakan. Tsaka po dito sa ating mga sisiw na darag mga Pinoy. Yan. 10 po na week old yung order po niya sa atin. So nagbigay po na tayo dyan ng free and then meron din pong discount. So ang week old po, isang bigay po natin dapat dyan is 150. So binigay ko na lang po sa kanya ng 120. And then meron pa po siyang free na isa. Ayan mga Pinoy. Mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today at kita-kita po tayo ulit sa ating pang mga susunod na video. At don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ang nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!